Yan mga boss, uh, welcome back at samahan nyo ako i-review natin tong ano, uh, binili kong resistor. Naghahanap kasi ako sa Raon ng mga resistor na hindi galing China. So ano bang ibig ko sabihin? Yung ano, may sample tayo dito. Ito kasi yung mga resistor na nabibili natin sa online ay China ito. Kung mapapansin nyo, ayan, mga China to. Yung paa nito mga boss, pag dinikit nyo sa magnet, ayan. Ayan. Kumakapit. Ngayon, aalamin natin tong mga nabili ko sa sa isang tindahan sa Raon kung China nga ba o hindi. Kasi makapal naman yung paa niya. So pinili ko siya kasi mataba yung paa niya kumpara sa ano. So kuha tayo ng dalawa. Yan. Tapos sukatin natin. Lagay natin. Yun lang. So hindi siya kumakapit. Ayan. Putulin natin yung paa mga boss. Kuha tayo ng ano, putol tayo ng paa. Tapos putulan natin yung paa tong ano. So sana <laughs> nawala, ay dumikit agad yung paa ng ano. So ito yung paa ng galing sa China, ito naman yung paa ng ano. Mapapansin niyo naman malaki na. So try natin kung kakapit. Ayun, <laughs> dumikit agad yung ano, ang bilis. Hindi na nga natin nakita, ang bilis oh. Oh, ito naman galing sa binila natin. So bumili ako sa Rox, Rox Electronics. Hinanap ko talaga yun sa Raon yung mga lumang tindahan kasi naghanap nga tayo ng mga lumang stock na pyesa tungkol sa resistor. Kasi nagsasawa na rin ako kakabili sa online na ano eh, na puro ganito, maninipis ang paa at mabilis na rin to kalawangin mga boss. Yung mga ganito, kahit bagong palit kinakalawang na to. Kasi ang composition ng paa nito ay parang lata. Lata, hindi katulad nito sa mga nabili natin na resistor na ano, tanso po to, uh, copper yung paa. Try natin din yung iba, baka iilan lang yung ano, iilan lang yung paa. Ayan, kuha tayo ng dalawa. So wala, hindi talaga. Putol tayo ng isa. Putol tayo ng isa. Ayan. Ayan. Putol tayo. Wala talaga. Ibig sabihin, itong fifteen K na nabili natin, okay rin. Maganda rin yung quality. Itong ten K kaya, Yan. Putol tayo ng ten K. Parang i-review lang natin kung magandang quality. Ang basehan naman kasi ng magandang quality sa resistor, uh, unang-una, mataba yung paa at tanso yung paa. Pag tanso, hindi yan kakapitan ng hinang o ng ano, hindi yan kakapit sa ano, sa sa magnet. Ah, ito mukhang ano, yung nabili nating ten K ay ano, hindi na to galing ano, malamang China na to. Yung nabili nating ten K, China na. So may nabili din tayong hindi rin ano. <clears throat> Ito, tingnan natin. Tingnan natin kung ano. May nabili tayo sa kanilang ano. Pwede naman natin papalitan yan ng ano. Ay, ang dami ko namang ano. Uh, ano naman to, four point seven K. Tingnan natin. Okay. Baka nagkamali lang ng bigay sa akin yung nagtitinda. Putulan natin tong isa. Tingnan natin kung kakapit. So, kumakapit yung katawan. Pero yung ano, hindi. Hindi yung terminal. So, so far, ang nabili natin sa apat na resistor ay isa lang yung isa lang yung ano, uh, hindi tanso yung pa, lata, lata at ang paa nito. Yan. Kasi makikita nyo naman no, kumakapit yung ano eh. Ayan oh. So, itong iba, hindi. Itong iba, hindi. Okay. Okay. So, itong resistor na to, ah, uh, tawag dito, pwede ko tong ibalik doon sa binilhan ko. Uh, kakausapin ko muna. Kasi ang napag-usapan namin dito, sabi ng ano ng nagtitinda, ang resistor na to, dalawang klase ang meron sila. Meron silang China at saka meron silang Taiwan. So teka lang, mali ata yung nailagay ko dito. Uh, ito ata ang hindi kumakapit. Ay, hindi kumakapit to. Yung ten K. So tanggalin natin tong ano, mamaya na. So ibig sabihin, yung naibigay sa aking isa, yung ten K ay China. Itong nabigay sa akin na ano, na tatlo ay Taiwan. Pero yung price kasi na binigay sa akin ay ano, pang Taiwan. Magkano nga ba? So ang bili ko nito per piraso, hindi siya per ano, per bultuhan o per dozen or wholesale. Ah, uh, nagbibenta sila per piraso talaga, uh, piso isa.
Piso isa. Ibig sabihin itong one hundred pieces na nabili ko ay one hundred pesos din. So one hundred pieces, one hundred pesos. Pero kung puro Taiwan ang nakuha ko, okay na, sulit na. So hindi ko alam kung ibabalik ko pa to or papapalitan ko. Tatanungin ko muna doon sa ano, kung pwede palitan ng ano. Kasi pero ano naman, ang napag-usapan naman namin doon ay ano, uh, puro Taiwan. Pag Taiwan made kasi, yun ang sabi nila. Ito kasi mga ganito, China to, yung mga bago. Pero so far, sa mga nabili ko sa, sa kanila na mga capacitor, sa Deco kasi dati marami, mga resistor na ganyan. Anong nangyari, nauubos na rin sa Deco, hanggang sa ang mga tinitinda rin ng Deco ngayon ng mga resistor na mga China na rin. Wala nang ano. So mapapansin nyo dito mga boss, ito yung mga nabili ko doon din doon sa Rox na ano, na mga capacitor. Yan, katulad nitong one oh four. Ano din, ah, hindi rin kumakapit to. Samantala itong ano, mga nabili natin sa China, katulad nito. China to, ito mapapansin nyo, China yung ganitong resistor. Ayan. So ayan oh, kumapit na agad. So ito yung mga nabili ko sa Rox, mga magaganda din ang quality ng ceramic capacitor. Ayan. Ito, kuha tayo ng sample. Yan, ito yung one oh four nila. Medyo light yung color niya at saka mataba yung paa. Compare sa, kuha tayo ng ano, ng China na ano, lagay natin sa paa na. So mapapansin niyo yung ano, mapapansin niyo yung quality nila magkaiba. So may pagka-orange yung ano, color ng ano, may pagka parang brown yung ano, ito may pagka dark brown kunyari. So ito yung China, yung maliit, ito naman yung uh, Taiwan. Sabi nila na Taiwan, ano, gawang Taiwan na pyesa. Okay, shinare ko lang mga boss, kasakaling mga katulad ko dito na nasa N C R, pwede kayong pumunta doon sa Rox Electronics. Marami sila mga resistor doon na ano, uh, may China, mayroong Taiwan. So pinili ko Taiwan, mas matibay kasi at saka mas maganda. Ano naman yung mga nabili ko din sa Deco dati? Sa Deco kasi mga ganito naman yung klase ng resistor na ano, malamang Taiwan din to ito. Hindi rin to kinakapitan ng ano, yung mga ganito. Tingnan nyo. Wala din siya. Oh. Pero itong mga nabili nating resistor sa China, sa Deco din to nabili pero mga bago na ngayon, ayan, kumakapit na rin. Yan. Kaya unti-unting uubusin natin yan, yung mga gawang China, tapos uh, kukumplituhin natin. Kasi marami pa namang resistor doon. Ano bang natutunan natin dito mga boss? Siguro dito sa ano, sa Metro Manila, Metro Manila, makakapaghanap-hanap ka pa talaga ng mga pyesa, mga ano. Kasi may mga lumang tindahan pa. Hanggat hindi pa nagsasara yung mga lumang tindahan sa Raon, papunta sa may Chinatown area, may mga electronics din doon. Makakabili ka pa ng mga pyesa doon ng mga ano, may mga hinahanap ka mga pyesa na ano. Pero sa totoo lang mga boss, marami na din sa Raon mga nagsa, nagsisarahang mga lumang ano. Nung bagong salta ako dito, naabutan ko pa yung Globe Electronics, yung Lansom, yan, naabutan ko pa. Elishop ata, naabutan ko pa. Elco, yan, naabutan ko. Uh, Oriental, dyan tayo bumibili ng mga diagram dati sa mga C R T T V, naabutan ko pa yan. Ngayon, Deco at saka Alexan, andyan pa. Ano pa ba? Solid Electronics, yan, naabutan pa natin yan. Marami dati dyan mga D I Y kit. Saka mga iba pang mga ano, nakalimutan ko na yung ibang pangalan ng mga electronics store dyan sa, sa Raon mismo na nag, nagsisarahan na. Kaya nakakalungkot kasi kukunti na lang din yung mga tindahan dyan sa, ay, hindi naman technically kukunti, pero kung i-compare mo sa dati, parang kumunti na lang ngayon kasi kung mapapansin nyo sa Raon, mga sound system na lang at saka mga amplifier, mga ano. Tapos yung iba, ang pisto, nagiging optical na. <laughs> Mas marami na pong nagninegosyo ng optical sa Raon. Kaya pati sa mga pyesa din, medyo mahirap din makakagila. Pero kahit papaano may nakukuha pa. Pero sa tingin ko darating talaga yung panahon na puro China na yung pyesa natin at wala na tayong magagawa dyan. At yun na lang. Sa mga nasa malayong lugar, malamang sa malamang na umaasa lang sa online, eh mahirap talaga pumili. Baka may alam kayo sa online na magandang klaseng resistor katulad nitong nabili ko. Uh, comment nyo na lang dyan para makatulong din sa iba mga boss. So ano pa bang idadagdag natin? Wala na. So shinare ko lang na may pyesa, may mga resistor pa na mabibili kayo na medyo okay-okay pa yung quality sa Raon. Uh, medyo tago na nga lang to. Nandun na to banda sa may, nakalimutan ko. Ilagay ko na nga lang dyan yung address, nakalimutan ko kasi picturean. Iba na din ang pangalan na ng tindahan nila ngayon eh. Pero yun pa rin yung Rox. Yun pa rin, doon ako kumukuha ng pan, yung mga ibang pyesa na luma, doon ako naghahanap. Uh, puntahan nyo na lang mga boss. Uh, ano nga ba? Hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. I-review lang natin na may resistor pa talaga na makukuha na medyo maganda-ganda. Mahalaga po to sa pag-restore ng amplifier. Kasi kung mag-restore ka ng amplifier, kailangan magandang klase din yung pyesa na ikakabit mo para hindi agad kalawangin. Ito mga China, wala tayong magagawa. Pag ganyan may kala, uh, ma, tawag dito, ganitong mga bakal yung paa, eh malaki pa rin yung chance na kalawangin yan. Pero yung mga ganitong pyesa na mga galing sa mga luma dati pa, eh teka lang, kuha tayo ng sample dito.
Uh, huh. Kung ito mapapansin nyo mga boss, yung mga resistor na to, nabaha to, di ba? Mapapansin nyo nabaha siya, pero wala kang makikitang kalawang dyan. Yan, puro, puro putik yan, oh. Tingnan nyo, putik pa yan. Pinagkakahuyan ko din to. Makikita nyo yung mga pyesa nyo dyan, yung mga resistor, oh. Kahit yung mga capacitor. Yan, mapapansin nyo, di ba? Nabaha siya, ibig sabihin nabasa. So, intact pa rin yung quality ng pyesa niya, hindi pa siya sira. Although yung mga capacitor talagang sira na yan. Pero yung resistor, capacitor na, ah, yung mga electrolytic ang sinasabi ko, yung mga ceramic at saka resistor, saka ito mga mylar, magagamit nyo pa yan. Hindi nga, maganda pa yung quality ng mga pyesa nyo. Yan sinasabi ko na yung pyesa dati, maganda pa. Kuha tayo ng mga pyesa ngayon. For example lang, ito sa mga bagong labas na ano. Ah, ha? So ito naman yung mga bagong labas na pyesa ngayon. Kung mapapansin nyo, ayan oh, pinagkakalawang na oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Yan yung resulta ng mga China na pyesa, ayan oh, mapapansin nyo. Oh. Di nakaganda. Hindi pa yan nabaha ha. Kuha tayo ng iba pa dito. Marami pa tayo ditong pwedeng isampol. Katulad nito oh. Ito mga resistor na to, mga China, ayan oh. Ayan. Kita nyo yung mga kalawang na yan. Ayan. Kaya mahalaga din na sa pagre-repair ng amplifier, mahalaga din na magandang klaseng resistor ang magagamit nyo kasi iwas tayo sa problema ng ano. Kumbaga kahit wala tayong ilalagay na coating, sigurado tayo na hindi basta-basta kalawangin kung ano, kahit yung pinakita ko nga. So kung unti-unti nating maga-, mapapalitan ng mga magandang klaseng resistor yung mga ginagawa ng ating amplifier, mababawasan din yung problema na uh, maasahan natin. So ibig sabihin, kung dati nagkakaproblema tayo sa mga resistor na kinalawang, eh pag na-repair natin, ibig sabihin balang araw yung amplifier na yon wala nang problema sa resistor na kinakalawang at capacitor. Yun lang naman mga boss, at sana nakatulong tong ginawa nating video ngayon. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.